Ayun, tikman nga natin kung masarap. Ayan mga kabugsi, magluluto tayo ng pusit.
Bata, special, uh, special pusit edition.
Special pusit.
Ah.
Para sa special na, na kakain.
Pwede. Adap. Bitin mo.
Dito kami sa Abra Kadabra.
Betsin. Ano?
Ito po ay may kamatis, sibuyas, may bawang wala.
Tagay na mo. Marami.
Wala, marami.
Yes.
Anong tawag sa luto na to?
Pusit.
Pusit, ginisa sa kamatis ni Master Chef King.
Pusit na. Yeah.
At saka si Buddy, nasan yung ginawa mong pulutan? Ano, ready na? Patingin nga. Ang paborit, ang paborit ni Awo. Yan awo. Apo, where na you? Here na us. Tagay na. So, pahina muna ang apoy. Tapos, mekos-mekos.
Next, Mekos.
Uy, linagyan ng seli, pampagana.
Shelly. Shelly.
Ayan, kiwar-kiwarin. At saka ilagay ang sitpo.
Sitpo.
Yun. Anyang arimas na niya. Ginisang sitpo sa kamatis. Hmm, amoy pa lang. Ulam na. Hmm? <laughs> Inaamoy lang. Hindi tinitikman yan. Inaamoy lang. Ganyan ang mga master chef. Chef, chef. <laughs> Oh. Yun na? Yun na yun?
Ampay ang padas na. Marami ito.
Lasa. Ay, ayan, binagyan na ang pampalasa. Asin. Dahil walang patis, asin na lang. Asin na lang kulang. Yan, hintayin natin kumulo.
Ah, hindi na kurang na. Ang tamay ko.
Tikman natin kung anong kurang niya.
Sala ni idagop na kasi kubulbo tatay. God.
God.
Nagad. Nagad.
Ang na yun ay kiwar?
Ba? Wala na.
Kambasi? God.
Panglabay putang ina.
Panglabay ng inapoy. <laughs>
Pang ina po eh.
Pang inapoy.
Kurang pa yung kamatis nito.
Ayan, lagyan ng tak tak tak.
Hmm.
Ajinomoto. Sarap. Yan. Okay na yan.
Teka ah. Luton pa basit na.
Oo. Ayun, tikman nga natin kung masarap. Ba't may sabaw na?
Mas.
Mm. Mm, mm, mm. Mm, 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 mm.
Ramen.